Closed doors, I'm a fool for your love.
Magandang araw mga kaibigan, ako'y muling nagbabalik dahil ngayong araw meron na naman tayong panibagong pag-uusapan at tatalakayin. Bago natin ito umpisahan, kung bago ka lang sa aking channel, ay huwag mo nang kalimutang pindutin ang subscribe pati na ang bell para lagi kang updated sa mga video na ilalabas namin. Ngayong araw, ang tatalakayin natin ay patungkol sa pagsasarado ng ABS-CBN. Kamakailan lang ay marami ang nagluksa at nalungkot nang malaman ng karamihan ang pagsasara ng ABS-CBN. Dahil alam nating lahat na ang ABS-CBN lamang ay may pinakamagandang show tulad na lamang ng Showtime, Gandang Gabi Vice at marami pang iba. At hindi lang yan.
Hanggang 1953 at 1965 hanggang 1973. Ang dalawang kumpanya ay pinagsama noong Pebrero 1, Dimples Romana. Kapag ina ka, kapag magulang ka, anak, hindi kailanman mawawala sa puso at isipan mo ang pangamba sa araw-araw para sa mga taong umaasa sa iyo, lalo na sa panahon ngayon na sinusubok ang ating katatagan ng epidemyang ito. Mas nadadagdagan pa ito na lungkot na pangyayari ngayong gabi, Mother's Day sa linggo. My heart bleeds.
Para sa lahat ng ina, nanay, mami, mama, lahat ng breadwinners who will not be able to sleep will be for their families who depend on them, knowing our home network has signed up tonight Mother's Day sa linggo. At ngayon, ito pa ang mga ilang artista na nagbibigay ng kanilang mga saloobin dahil sa pagsasarado ng ABS-CBN. At ngayon, tunghayan natin at alamin natin. At ngayon, sang-ayon ba kayo sa pagsasarado ng ABS-CBN? Kung hindi kayo sang-ayon, ay i-comment nyo lang sa baba na #NoToABSCBNShutdown.